Good morning mga sir. Umulan nga kagabi oh. Bibigay tayo ng ano, antibacterial. Papakain pa lang tayo ngayong umaga. Yung dalawang Y B nasa baba oh. Bago tayo magpakain, kukususin muna natin yung ano, mga droppings nila. Ay, yung city mo. Blue bar white light. Blue check. Blue bar white light. Silver. Check card. Sigla na nila. Papakain na tayo. Pagpakain, check muna natin yung Y B. Y B na ito. Ayan. Dumi na naman, oh. Mamaya tatanggalin natin yung mga dumi-dumi sa gilid. Ah, malinis yan. Ayan. Laki-laki na. Hmm? Haba na rin yung straw nyo. Laki na rin. Tanggalin natin mamaya yung mga dumi-dumi. Pasintabi po pala sa mga kumakain. Siya lang mag-isa bumuhay. Tanggalin natin yan mamaya. Dito tayo sa kabila. Malapit na rin tumamisa pala. Hmm? Itlog nila. Malapit na rin mamisa to. Huwag natin guluhin. Hmm. Papakain na muna tayo. Let's go. Ito nga muna natin bibigyan guys. Yung may inakay kasi magsusubo siya. Kaya ayan, dyan muna tayo magbibigay. Ayan ang una-una natin papakainin. Tapos sunod dito naman. Ayan, sunod ito. Bigyan natin yan. Sandukan na natin ng isang sandok lang gagawin natin dyan. Kasi umaga naman ngayon. Mamaya na tayo babawing hapon. Ganyan lang oh. Dagdagan na natin ng onti yan. Ayan. Oh. Ayan lang. Ganyan lang kadami. Wala naman yan silang sinusubuan eh oh. Ayun oh. Gutom na rin sila oh. Mamaya na tayong hapon dadami dyan ng onti. Damihan natin ng onti yung pagkain nila. Ayan. Tapos sunod na natin yung ano, flyer na. Ayun oh. Nakaabang na sila sa patuka nila. Ito naman nga bibigyan natin ng pagkain, yung flyer. Ayan, nakuskus na rin natin yung sahig nila. Tapos ayan, bibigyan natin patuka. Ayun oh, babaan na. Ayan, napasok na natin. Yung unti lang, sabik talagang kumain, no? Babaan. Ayun, oh. Kain naman lahat, nagbabaan naman lahat. Food trip.
Saktuhan lang sa kanila yan ngayong umaga, mamaya na tayo babawing mamayang hapon. Chinek ko nga rin pala yung kanina yung mga butchi nila, wala na talagang natira pagkain. Talagang drain na drain na yung mga butchi nila kanina. Ayun o. Ngayon, unti lang, saktuhan lang sa kanila. Last natin kumain ng mga Y B oh. Ayun, yung dalawa, magkapatid. Nestmate. Last naman kumain, okay naman. Guys, tapos na rin tayo patuka sa flyer. Ayun, tinanggalan natin yung lagayan nila ng patuka. Tapos ayun, binigyan na rin natin ng painom, pang antibacterial. Tapos ito, nagsusubo na yung nanay oh. Sinusubuan niya na yung anak niya. So, natunaw na sa butche niya yung patuka. Kaya ayan, sinasali niya na sa kanyang Y B. Ayun oh, sinusubuan niya. Bago tayo bumaba, mag-i-stock tayo ng patuka dito. Ayun oh. May natira pa sa patuka niya, onti lang. Bibigay tayo ng onti para mamayang tanghali. Hapon na ulit tayo babalik dito, mamayang hapon na ulit tayo babalik.